Tignan niyo mga pusa, oh, dumidi kay Choco. <laughs> Tignan niyo si Choco, oh. <laughs> Nakantsawan si Choco. <laughs> Dumidi yung mga ano, ah, pusa sa kanya. Hmm. Hmm. Ayan na po, oo. Dumidi yung pusa sa suso niya. <laughs> Tingnan yung isa, kung saan saan pumupunta. Hmm. Hmm, hmm, tignan yung ginagawa yung Choco kay ano, Morning. Hello, pa nagsuso di pusa. <laughs> Nagsuso. Hmm, umaambon na naman. Ay nako. Panahon ng ano dito, tag-ulan ata. Yun naman kalabaw, sinira yung dingding yung C R. Ay. Yan po, oh, umu-, umaambon na naman. Hala, umakyat na yung pusa dito sa duyan. Ayan na, oh. Woo. Diyan ka na nga. Ayan, oh, umambon na, oh. Oh. Nagduduyan naman ako. Kasi kagagaling ko lang sa baba. Hello. <laughs> Nagduduyan ako kasi kagaling ko sa baba. Ayan po, oh, umambon, oh. Oh, araw ng ano yon, Martes. Hmm. Ayan si Choco na naman. Ayan mga pusa, dumidi kay Choco. <laughs> Salamat sa pagsama sa akin. Hello everyone. Jesus loves you. God bless everyone. Mabuhay. Like and share and subscribe to my YouTube channel. Ipindot lang po yung notification bell at like and share and subscribe. Salamat po. Yan yung kalabaw, oh. Putik-putik.
Naging mama nila si Choco. <laughs> Ayan o, naging mama na sila. Kasi yung mga pusa, dumidi sa didi ni Choco. Pero ayan o, ni Choco. Ayan o, dumidi.